Magandang araw po. So magandang araw po sa lahat. Araw po ng Lunes, pandaw po ulit tayo. Ito po unang screen. Parang wala. Hindi na nalipat yung screen. Dalawang piraso. Guys, ito na tayo pangalawa. Pangalawang screen. Tahimik, walang gumagalaw. Pagka meron, may gumagalaw na. Oh, dalawang piraso rin. Guys, ito na tayo pangatlo. Parang matumal. Wala pa rin gumagalaw. Pangatlo guys. Ay, angat natin. Meron naman, maliliit lang nga. Ito na inumang natin bobo. Ewan ko lang kung may huli. Aya. Daming hipon guys oh. Patay ay butarit. Oh, daming hipon. Hindi ko mabibidyo. Guys, huli sa bobo yung ano. Maliliit na hipon. Ayan. Ito na tayo sa pang-apat na screen. Dalawa pa rin. Puro dalawa. Guys, ito na tayo panlima. Parang may huli. Solo flight na naman ako. Ayan na yung huli sa apat na screen. Okay guys, panlima. Oh, marami to oh. Oh, dami. Oh. Huli sa limang screen. Ito na tayo, pang-anim. Solo flight. Walang kasamahan.
Sarado pa yung bunganga. Eh, laki ng janitor, oh. Eh, paano pa papasok ang tilapia riyan? Laki niyan, guys, oh. Oh. Malaki na yung tilapia, malaki pere. Guys, last na. Pampito. Pampitong screen. Maliliit. Pwede na.